Sarap niyan tay pagluto sa buho, no? Masarap yung ulam namin mga tropa.
Masarap.
Alam niyo na kung ano. <laughs> Ay nako. Ano kaya masarap? Ihaw tay? Ihaw ang ulam natin? Ihaw natin?
Iyaw.
Ay, ihaw. Ganyan po magluto sa buho. Tapos pasuman. Ayun o, kambal na suman. Ayun. Oh, tatakas ka pa. Tara dito. Uy. <laughs> Kasama niya si tatay eh. Tapos yung tubig na gagamitin dyan sa ano natin, sa pagluluto. Dito lang po makukuha sa ano dito. Yan. Malinis naman. Malinis naman tayo, ano. Tapos yung tatlong kasama namin, nasa loob na ng gubat. Naghahanap na sila ng pwede natin may ulam na galing sa gubat. Bahala na kung ano. Pero gusto ko sana. Masarap sana manok eh, no tayo. Di ba pa rin ang manok? Ayun yung isang kasama namin.
Anong luto mo doon sa labuyo? Nung dinala ko, anong niluto?
Ano, sinampalukan.
Tinula. Sino pa kayo?
Yung pinadala nyo sa akin.
Hmm?
Sabi daw nila tayo, hindi raw labuyo yun.
Mm.
Ano masasabi mo?
Labuyo.
Ba't malaki tay? Ako rin eh, na, ano, bakit malaki?
Yan ang labuyo kasi. Merong malaki, merong maliit.
Ah, merong malaki talaga.
Mm.
Yun na, alam nyo na ngayon. Merong malaki, merong maliit. Parang unggoy lang no tay.
Mm.
Merong malaki, merong maliit. <laughs> Kagabi, alam nyo ulam nila tatay. <laughs>
Sungko.
Sino nakahuli nun tay?
Yung bungsi na nandun kasama.
Anong luto ginawa nyo?
Buho, niluto sa buho.
Anong luto sa buho?
Lagyan asin, bitsin, oh, tama na.
Pero obra ba tay na yung mga kasama natin sa sityo, yung mga pwede bang ang hulihin lang natin eh mga manok lang, saka baboy lang?
Manok. Mm.
Pwede ba natin silang kausapin? Kausapin nyo? Di ba? Kasi magdadala naman ako lagi ng karne sa inyo, di ba?
Mm.
Saka mga ulam. Sana labuyo saka ano lang, manok lang saka baboy. Uy! Tay, may hito! Tay! Tay! Tay, may hito! Oh!
Yun.
May hito kaming dala. <laughs> Isa lang po dinala namin. Hito! Eh, nakaparikit na. Sasalang na po yung kanin dyan. At yung isang kasama namin na nagpiprepare ng tanghalian, ayun. Tapos yung tatlo nasa loob ng gubat para manghuli ng aming ulam. Yun. Sinalang na po ni tatay yung aming kanin. Tapos ito, ano ba maganda pangalan sa'yo? Uy, suplado. Suplado yan eh.
Suplado.
Oh. Uy, suplado. Oh, tama, hindi namamansin.
Ayun po. Ay, yung ano natin, ayun, hito, ayaw na. Abangan nyo pa yung ibang masarap naming ulam, no tay? Abangan nyo yung iihaw pa namin. Bukod sa hito, no tay? Pero, ano ba masarap na luto pang iba? Niluto sa buho, no? Yun may kadalasan na ano namin, nila tatay pala, niluto sa buho. Yung isa sa masarap na ulam na mamaya, abangan nyo po yun. Tagal nila tay ah. Tagal nila yung mga nangaso, hanggang ngayon wala pa. Pero saktong-sakto pagdating nila siguro luto na to. At gutom na yung mga yon, sakto. Kainan na. Malapit na maluto tayo, no?
Malapit na.
Wala pa yung isa. Eh tol, sino mag-ano dito sa may bubuyog?
Wala sa.
Hintayin natin yung mga kasama natin, yung dalawa, baka
Sino magpupuga? Sino mag-aapoy? Si tatay?
Si tatay.
<laughs> Meron po kasi dito pukyutan. Pukyutan sa amin kung tawagin yung bahay.
Oh, computer talaga yan. Oh, talaga tawag tayo yan.
Ah, sa inyo pukyutan din?
Ang tawag sa sambal, kumuntok,
Kumuntok.
Kumuntok.
Oo.
matatapang.
Ah, kumuntok. Meron po, ayun.
Kaya para kang tinumbok.
Kung matatanaw nyo, tingnan natin kung matatanaw.
Tik.
Ayan, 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 ayan. Yan, yan. Mamaya kukunin namin at titikman natin yung honey. Tikman natin kung gaano kasarap. At ang pinag-uusapan kung sino yung magsusunog.
Magsusunog.
<laughs>
Oo.
Eh, kung naalala nyo, nagpuga tayo niyan.
Naranasan.
Naka-helmet pa kami. Kompleto, naka-helmet, naka-jacket.
Oo.
Ayan. Ngayon, pansin nyo, ito lang ang suot namin.
Nung tibag nasi.
Ay, pagpayupay ko ito.
Pero susubukan natin siyang pugahin. Tingnan natin kung
Buglaw, ay, kanang baglaw ah.
Ah, hindi.
maraming laman. Tol, tingin mo marami ng honey yan?
Oh, meron na to mga tatlo, apat, ganun to pag malaki na.
Mga tatlo.
Apat na
Apat na naka,
Yung kwan.
anong tawag yun?
bilog? Ibang klase, no?
Oo.
Bilog yun sa inyo. Kasi dito, bilog po.
Bilog yung
Bilog, parang bilog yung bahay. Kasi kadalasan sa amin sa Bulacan is puro bubuyog sa bahay. Sa kanila bahay, no?
Oo.
Sa kanila may puti na nakabalot tapos nasa loob sila. Sa atin sa Bulacan, mga nakadikit-dikit lang sila doon sa pinakahani. Pero iba to, nasa loob.
kaya kanila
Panila.
Ang galing. Tingnan natin mamaya, abangan nyo po. Pero bago po ang lahat, syempre, antayin namin yung isang kasama namin tapos kakain muna kami bago namin trabahuin tong honey na to para matikman natin kung ano lasa.
hahabulin ka na yan.
At syempre, lulutuin ba sa buo yan?
Lulutuin sa buho. Lagyan.
Pero sino magsusunog?
Ma'am. Tingnan mo.
<laughs> Si tatay. Hindi, sige tayo, ako na lang. Abangan nyo po. Ako na lang ang magsusunog. Kaya ko yan tay, promise.
Kakain po muna kami.
Para malakas ng magbubuyog.
Para yung bubuyog kayang-kaya. Yun oh, sarap. Eh yan yung sardinas sa Milabanos, no?
Oo.
Yun oh.
Para hindi ka maitim.
Ito po yung kanin.
Bakit?
Suman, oh.
Limo sa mabuyog.
Oh. Oh.
Ito ba yun? Hey. Sabi na ito, buta ko mo.
Kahit na mata mo ay. Matatamos.
Matamos eh.
Pero kukunin pa rin natin yung tay. Kunin natin, sayang.
Oh,
Gusto ko matikman yun.
Pag bumalik yung babad ni sa bahay nila, yun.
Ah, babalik din.
pag hindi babalik ay. Dala, grabe.
Oo nga. Yun oh.
Pag hindi babalik, balakaro.
Dala karo ng ultra. <laughs> Dala karo.
Tukad, sardinas ba na eh?
Ay, ano sila ano mo ko.
Dala karo. Hey.
Ante, ano ito pare, nga natagpo na marami.
Yun, kain po tayo.
Diyan meron.
Nandun sa ko.
Ito magang iko.
Yun.
Yung ito nagtatago, ayaw atang paulam.
Nagtatago ay pakain.
Ayun yung hito oh.
Paulam.
Kukuha na kayo dyan.
Palagay ko kayang pugain yun.
So, ito ba yung bakit?
Ang lalaki, no? Tayo ngayon lang ako nakakita ng ganung bubuyog, kulay itim. Tapos kay lalaki.
Ano ba sardinas? Hindi ko, galing mo. Lalo na masarap.
Ida mahabawa.
Ito na mag-ulam, pwede ko na
Yan pagkain ng suman.
Dami ang ulo. Mga iko eh.
Ito tara, sardinas ba nakita tayo?
Dami ng abon eh.
Sarap.
Ito nomor ang pangalit.
Sawa ako sa ito. Marami ko alaga niyan.
Ano marami? Ano, para kita meron. Ano naman? Ano man ang natin kanang haba.
Ginawa kainin yung pasuman.
Ini ka ng bayo. Ito.
Tikman yung labanos, yung may sardinas, yung niluto sa buho.
Hindi kami ha. Hindi na ito.
Mapapayahara.
Ini kita.
Oh, sa
Pero tayo kunin pa rin natin ah. Kaya natin yan. <laughs> Kaya natin yan. <laughs>
Ay, magandang klase ng ito.
Ah, ay ko hinuudo na bukot ko. Ito yung kami.
May buwan din talaga na walang baboy no tayo.
Ito ba na
Wala kang mahuli.
Pag hindi ka nakaswerte ito, hindi ka makahuli.
Mano dito eh, malilit yung ano. Power damo.
Mahangin.
Ah, pag mahangin, mahirap.
Oo.
Matago.
Baka walang diwata, kaya wala.
Ano ito? Sabaw?
Yung tama na.
Sarap.
Hindi naman.
<laughs> Kain din siya ng kanin eh. <laughs> Sabi niya, ba't wala ulam?
Oh, hindi.
Ay, gusto may ulam.
Ayaw.
Saging.
Ah?
Pwedeng kainin mo.
Saging, no? <laughs> Ang laki, oh. <laughs> Kain po tayo. <laughs>
May kalabang kayo pa mamaya dyan. Bubuyong.
Na, balik kailangan natin. Ano?
Nagpakapay ka ang pare. Bawat mo man ka na. Wala na sa kita sa binan. Lama kang bay para sa ganti.
Habaw. Diba? Ito na sa kahan.
Lalo sa bilang nila nga baka na.
Ini apa nama ito tatlo eh.
Hindi ba mga palwak. Ako balog bilang ako.
Sarap siguro ng ano na yan.
Balog ko pala.
Yung honey na yan. Tayo, alam mo yung isang honey na yung mga nasa labas yung mga bubuyog, yung maliliit. Parang ganun din ang lasa.
Pero komentar ang kuhana kalmo pare. Alam na ang pagpaginawa. Kaniwan.
Ayun po, pagkatapos namin kumain, yung honey kukunin namin. Kayang-kaya ni Bernard yan. <laughs>